Guys, good morning. Ang oras dito is ala, alas onse trenta or eleven thirty ng umaga. At ito yung ulam namin, nilaw na malunggay. Malunggay, okra at saka kalabasa, galunggong. Pritong galunggong. Yan ang ulam namin ngayong tanghalian. Kain po tayo. At ito yung kanin namin guys, red rice. Yan ang kanin namin. At dahil mayroon tayong nilaw na malunggay, mayroon tayong tuyo. Ayan. Nagprito akong tatlong tuyo. Ito kasi ang partner dito sa gulay. Masarap ang tuyo, i-partner sa sabaw na gulay. Ayan. At ang ating rice. Ayan. Ayan si Mother kumakain na. Gulay ang sa kanya guys. Tapos bigyan natin ng isda. Ayan, kain po tayo ng tanghalian. Yan guys, kain tayo. Ang plato ko oh. Ito yung plato nung, nung sinaunang panahon. Yan ang mga plato dito sa probinsya. Sino nakaabot pa nito mga ganitong plato? Kaya sa probinsya, pag pumunta ka, pag makakita ka ng ganitong plato, ito yung mga plato noon. Kasi yung mga plato ngayon, iba na. Mga noon pa itong mga bata pa kami nitong plato na to. Pati yung dito sa mangkok. Pati yung sa platito, ganito rin ang style. Yan. Ganito sa probinsya. May plato ako dito sa Davao, uh, may plato ako dito sa Manila. Yung isa na wala. Isa na lang yung natira sa bahay. Hindi ko alam kung saan napunta. Medyo malapad, uh, medyo malapad yun, yun siya. Ito kasi medyo maba, ma, malalim. Sa, halos sa probinsya ka lang makakita ng ganitong plato. Yan, kain tayo. Yan, ang ulam lagi dito sa probinsya is nilaw oy, malunggay na may kalabasa. Mas healthy naman kasi ito kainin eh. Pero siyempre, mayroon tayong tuyo. Ating partner. Gulay at tuyo. Ito yung healthy na pagkain. Pero sa tuyo, kailangan konti-konti lang din. Huwag masyado kasi bawal din pag ma-over ka sa kain ng tuyo. Dahil baka magkaroon tayo ng U T I pag tuyo ng tuyo. Yan. Ito, oh. Kunan natin ang ulo. Yung iba kumakain ng ulo, ayaw ko. Laman lang sa akin. Unahin natin. Hmm.
Ang sarap niya pag i-partner sa nilaw oy malunggay yung tuyo. Tapos yung sinaing mo is bagong saing. Perfect siyang combination. Pero may isda naman tayo. Itong tuyo lang gulay sa akin. Maya na lang yung isda. Solve na ako dito sa malunggay at saka tuyo. Itong damit ko kani, kagabi pa to. Hindi pa kasi ako nagbihis dahil pagising ko tapos breakfast, naglaba ako. Tapos naglaba, luto na. Dahil natagalan ako matapos maglaba dahil nga ang hina ng tubig, dapat nga lilipat na ako dun sa tubod eh. Dahil nga ang hirap mag-anlaw pag mahina ang tubig. Kaya so lang, nabasa ko na yung damit kaya hinintay ko na lang mapuno yung batya. Sa, saka ako nagpatuloy pag-anlaw. Kaya sa sunod, kung ganun ang tubig dito na patak lang, doon na lang talaga ako sa tubod maglaba. Kasi abutan ka ilang oras bago ka matapos. Hindi naman pwedeng anlaw, isampay mo na masabon pa. Mother, nakain tayo.
Kain tayo, nilaw oy.
Nilaw oy malunggay. Pero may isda siya guys.
May isda.
Nilagyan. Isda. Hindi rin gano'n siya mag-ano sa isda eh. Basta ito. Is, nilagyan ko lang ng isa. Kasi tama na muna daw. Dadagdagan na lang niya pag kulang. Kasi ang talagang ino, ano talaga yung lawoy. Kasi the best talaga yung lawoy na malunggay. Ayan. Ganito sa probinsya <laughs> guys. Higupin yung jahong. Jahong o mangkok. <laughs> Jahong kasi tawag dito sa probinsya eh. Lalo na yung, ewan ko kung sino nakaabot nung yung jahong talaga na, yung sa niyog, yung bao ng niyog. Pero kami dito guys, may sandok kami na ni, sa bao ng niyog. Andun, nakasabit. Pag nagluto ako ulit, <laughs> yun ang gagamitin ko. Ah, sinaunang panahon. Pero sa ibang bahay, mayroon pang jahong na, ah, ang tawag nito, yung bao ng niyog. Mayroon pa sa iba. Dito sa amin, wala na. Mga ganito na ang gamit sa amin. Dito sa probinsya guys, hindi pwedeng titira ka dito kung aarte-arte ka, hindi ka mabubuhay. Dahil may malayo po sa syudad at saka dito okay lang kung mag-arte-arte ka kung mayroon kang budget talaga. Pero kung ganitong wala kang budget, kung an, kahit ano na, kahit gulay na lang okay na. Yung ibang may, may mga ano, may, may nagpapadala, wala, walang problema yun.
O may magbibigay sa'yo budget kinsenas katapusan, pwede kang bibili kahit ano, kahit mababoy, makarne o mamanok, mga ganun. Pero pag ganitong tama lang, kailangan gulay-gulay na lang tayo. At okay lang naman ng tong gulay kasi pang healthy naman to sa ating katawan. Mas ano nga ng doktor na dapat araw-araw kainin is gulay at isda lang. Kung maaari yung manok at saka ba, na karne, dapat minsanan lang daw. Pinaka-healthy kasi daw kainin yung gulay at saka isda. Sa isda naman, wag laging prito. Kung pwede steam or isabaw lang. Kagaya nung nagsabaw ako ng laging malunggay. Or paksiw, wag lagi ding prito dahil pag prito, mantika din kasi. Okay guys, thanks, thank you for watching. <laughs> See you sa aking next vlog. Bye-bye!